Kamukha nga ni Emeng. Si Emeng eh, naiayos niya yung ospital ng, di ba, ospital ng Gapan?
Gapan. Apo.
Oh. Di siyempre, maraming pupunta ron, maraming kakain, hindi naman tiga-Gapan ng siserbisyuan nun, siguradong tiga Cabiao, tiga San Isidro, tiga Peñaranda, tiga General Tinio, tiga Jaen, tiga San Leonardo, tiga San Antonio, pupunta ron. Oh, eh, paano pa? Eh, may Walter Mart doon, nauna pa sa Cabanatuan. Eh, sobrang mga pagdaan ng truck yan. Oh. Kanina maga lang yan. Eh. Oh. Pinakunan kanina yan nung umaambon. Oh, kita mo kagabi, oh. Ano dumadaan dyan sa San Isidro? Puro truck ng bato yung putres na yan. Ano ba ang ginagawa mo, Governor? Oh, pagkatapos, ang lakas pa na, ang lakas pa ng loob mo, Governor, na kami uh, pintasan.
Hindi nagba, nagbaba, nagbabawi P O J.
Eh, paparaanin mo yung mga truck na ganyan sa aming mga karsada. Wala kang ginawa kundi sirain ang karsada ng Cabanatuan, sirain ang karsada ng Gabaldon, ng Laur, ng Bongabong, ng Natividad, at saka sirain ang, ang mga kalye dito sa yung Bandifente Bridge lang eh. Sa overloading rin, ano yan. Eh, ako nga eh, ang itim-itim ng aking ng aking bigote.
Bigote.
Ang puti na ng buhok ko. Eh, pero kasi, ang sabi ng aking ina, huwag akong magtina ng buhok. Hindi naman sinabi na huwag akong magtina ng bigote.
Bigote.
<laughs> Saka, meron akong alam kasi na hinayaan niya yung bigote niya ay pumuti at yung medyo minalas. Eh, ayoko naman banggitin yung pangalan na yun at uh, minalas nga ng konti at uh, lumabas pa na siya ay in, <clears throat> do sa nabasa kong libro eh, para bang siya ay nagpakamatay pa. Oh baby.
Maybe.
Eh, yung oh baby na yan, yung hirap na yan. Alam ko yan eh. Kasi yung taong bayan, tinan mo yung ipinadala sa akin na uh, <clears throat> litrato ng tricycle. Sila nagpagawa nito eh. Eh, ang nakalagay ron, oh baby, hirap. Kasi, Yung magta-tricycle, maliit na tao, pagka umuulan, kamukha kanina, lumakas ulan, umambon, lumakas ulan, eh, hirap yung tao. Kahit yung sumasakay, hirap na silang sumakay dahil naanggihan sila. Eh, wala man lang, wala man lang talagang maisip itong mga Umali na to na paano man natin bawat bayan o bawat distrito eh magkaroon ng napakaraming mga negosyo na kung saan eh pwedeng pumunta. Kamukha nga ni Emeng. Si Emeng eh naiayos niya yung ospital ng, di ba, ospital ng Gapan?
Gapan. Apo.
Oh. Di siyempre, maraming pupunta ron, maraming kakain, hindi naman tiga-Gapan ng siservisyoan nun, siguradong tiga Cabiao, tiga San Isidro, tiga Peñaranda, tiga General Tinio, tiga Jaen, tiga San Leonardo, tiga San Antonio, pupunta ron. O, eh, paano pa? Eh, may Walter Mart doon, nauna pa sa Cabanatuan. Eh, malakas na malakas din naman. Eh, yun ang sinasabi ko. Kasi nga, merong nagagawa yung kaligayahan, ka, kaligayahan na namin talagang magsilbi. So, kung si Emeng, ang pagsisilbi niya gano'n, eh, umuunlad yung kanyang bayan. Bukod sa umuunlad yung bayan niya, nakakatulong siya sa kadistrito niya. Ang hirap sa Cabanatuan, buong lalawigan ay napipilitang pumunta rito. Kaya tayo sobra ang traffic, tayo eh nahihirapan dahil nga rin sa mga eskwelahan, ospital, yung mga bangko, yung mga uh, namamalengke sa temporary market na kung pintasan tayo eh, kala mo, tayo, kita mo nga yan, no? Illegal lahat ng stall yan eh. Tatanggalin na lahat yan, Attorney Villar, yung mga stall na yan. Matagal ko nang pinagsabihan si Ronnie riyan eh. Tanggalin mo na yung stall na yan. Hmm. Nakapaikot na eh. O ngayon, ano gagawin nila? Ha, napakahirap mag-ayos ng kalye pag umuulan. Eh, pagka nag-ayos ka ng kalye, pagka umuulan, Eh, medyo malabo yun. Mahirap yun. Kasi yung mga truck na pagkalaki-laki, huwag na yung vegetable trucks, pero yung mga truck ng bigas na pupunta riyan, yung mga dumadaan na truck ng bato't buhangin na yun ang negosyo nung, yan ang negosyo, <laughs> yan ang negosyo nung gobernador natin. Oh. Nanggagaling pa sa Bongabong yan, sa Gabaldon. Eh, ba't nga hindi magkakalubak-lubak? Kahit anong gawin mo, walang mangyayari. Eh, ang iniisip, ang iniisip lang nila eh, kapa, kapakanan nila para sa kikitain nata eh. Hmm. Sobrang mga pagdaan ng truck yan, oh. Kanina maga lang yan eh. Oh. Pinakunan kanina yan nung umaambon. O, kita mo kagabi, oh. Ano dumadaan dyan sa San Isidro? Puro truck ng bato yung putres na yan. Ano ba ang ginagawa mo, Governor? Oh, pagkatapos, ang lakas pa na, ang lakas pa ng loob mo, Governor, na kami uh, pintasan.
Hindi nagba, nagbaba, nagbabawi P O J.
Eh, paparaanin mo yung mga truck na ganyan sa aming mga karsada. Wala kang ginawa kundi sirain ang karsada ng Cabanatuan, sirain ang karsada ng Gabaldon, ng Laur, ng Bongabong, ng Natividad, at saka sirain ang, ang mga kalye dito sa yung Bandifente Bridge lang eh. Sa overloading rin, ano yan eh. Oh, kita mo nga yan.
So, yan, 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 Congressman Jay, eh, gabi-gabi ang nangyayari.
Eh, kagabi yan ha. Sa Felipe Vergara Highway, sa Emilio Vergara Highway, dadaan ng Kabuyan, gabi-gabi yan.
Gabi-gabi, duma.
Kaya kita mo, umuulan na. Hirap na hirap na yung tao.
Eh, P O, Congressman Jay, may tanong lang po ako.
Hmm.
Kasi pag naghahakot ng probinsya ng truck or bato, ang ibig sabihin, proyekto ito papunta. Proyekto ng gobyerno, kapakinabangan ng mga taga-Cabanatuan o ng buong lalawigan. Eh, pag yung pong truck na yan, eh, pansariling kapakanan nila, eh, hindi po magandang tingnan yan. Kasi tingnan nyo, gabi-gabi dumadaan yan. Saan nila dinadala yung truck na bato na yan? Sa, saan po nila hinahakot yan at saan nila inihahatid? Yan ho ba?
Yan ang pambawi ng limang libong piso.
Hmm.
<laughs> Yan ang pambawi ng limang libong piso.
Ah.
Kasi may lagay yan eh.
Hmm.
Maliwanag na may lagay yan. Kaya nga, anong sasabihin nila yung tungkol sa palengke na ano mangyayari sa palengke? Wala silang karapatan na diktahan ng Cabanatuan na yung yung kung magkano ang dapat na, nating singilin doon sa mga may gusto sa palengke. Ang sabi nila, mahina yung palengke. Eh, ba't kadami-daming illegal stall dyan? Oh. Hindi na ang palengke ng Cabanatuan. Palakas pa ng palakas yan. Kaya nga, hindi, eh ano, tira mo nga ngayon. Tatanggalin na lahat ng shanty na yan. Wala na yan. At uh, pati pagsu pati yung nasunog na tatlong, tatlo ba? O apat na stall dyan sa atin pa sinisi. Eh, hirap na hirap na nga yung mga taga-Cabanatuan. Kaya nga natin ginawa yung Sangitan Market eh. Dahil sa isang bagay, dahil puro putik dun eh. Eh ngayon naman eh, dahil nga wala nang espasyo, eh, ayan. Oh. Pati labas. Kaya may order na si Mayora kay Ronnie Punsal, tanggalin niya yung mga nasa labas na yan. At binabarahan pa niyan yung mga tubig na ginawa natin para sa drainage. Kaya lalong nagkakalubak-lubak. Pero yung nasa loob na to, hindi tatanggalin yan. Pero yung Sangitan Market, oras matapos, lipat sila ron. Hindi pwede yung sasabihin mahal, mahal. Hindi totoo yun, mga tiga-Cabanatuan. Anong mahal? Tatlumpung taon yung hahawakan, mahal? Hindi totoo yun. At yan, sa ayaw nito sa gusto, sigurado yan. Oh, baby. Hirap na nga yung tao sa pamamalengke yan eh. Pahihirapan niyo pa. Hmm. Kung hindi kayo kumikita, mga tiga-palengke, ang katotohanan nun, hindi kayo dapat magbenta. Wala kayo dapat dyan. Hindi kayo nagkakagulo. Nagkakagulo riyan, mga tiga-palengke. Eh wala kayong ginawa kundi palakpakan itong mga Umali na niloloko lang naman kayo dahil sa boto. Hmm. Papalakpak-palakpak kayo sa Umali. Hmm. Eh, puro pansariling kapakanan ng nasa isip niyo. Wala kayong pagmamahal sa bayan eh. Hirap na hirap na tayo sa pag-ayos. Oh. Kaya tuloy yung palengke ng Sangitan, ayaw niyo gusto sa Disyembre, lilipat na kayo. Ayan ang palengke ng Sangitan. Ngayon, makita niyo, oh, maayos na ulit, oh, wala na ano. Dahil kasi nga, pinalampas lang naman na natin talaga yung pinalampas lang naman natin talaga yung eleksyon dahil nga nakipagkagalit yung mga Umali na yan at niloloko tayo.
Isipin mo, Attorney Villar, ang Cabanatuan may isang daan libong pamilya. Ang makakakuha lang ng stall dyan, isang libo limandaan, isang porsyento at kalahati lang ang makakakuha. Ang hirap dyan, kung yung mga Umali na nalo yan, hihingan yan, hihingan yan ng lagay. Sigurado yun. Dahil nga, sinabi sa texter dito na siya raw, eh, pinuntahan ni, ano pangalan nung taksil na tiga Cabanatuan? Si, ano pangalan? Balentos. At huwag kayo ay ka mag-alala. May lagayan to. <laughs>
Mm. Nagtaksil pala yun, ano?
Eh, si, mm, si Balentos eh, kung ano-ano, yaman-yaman na eh. Kung ano-ano pa gustong, ano, pinayaman siya ng Cabanatuan. Yung mga yumaman sa Cabanatuan at walang pagmamahal sa Cabanatuan, hindi dapat, isinusuka dapat ng Cabanatuan yung mga yan. Inuuto nila yung mga tao, sasabihin libre. Ang gagawin naman, kukunin lahat ng stall tapos parerentahan sa kanila. Eh meron ang ginawa ng Cabanatuan, ang D B P at saka ang Land Bank of the Philippines. Merong sila magpapautang, hindi pa, hindi pa five six ang utang kung kulang kayo sa pambayad sa palengke. Ganon ang mangyayari na. Kaya, hay buhay, sabi ko nga, hay nako. Eh pero pagka natapos lahat yan, eh sigurado ko, maniwala kayo hindi, malakas na malakas yung palengke yan. Hmm. At nang yung temporary market motor, motor pool, ang mangyari, eh mailagay na natin sa ayos. Dahil yung temporary motor, yan po eh motor pool ng Cabanatuan yan, hindi ho para sa palengke yan. Kaya mabilis yan. Anim na buwan buhat ngayon, yari yan. At pagka nayari yan, sa ayaw at sa gusto, magditipa man sila doon sa kanilang gobernador na walang inisip kundi mamulitika, eh, walang mangyayari rin. Eh, ito nga ang mga texter, oh, dami. Walang yaya kayang Umali na yan. O, ito, sinabi. Ito pa. Wala ay kang inisip yan, kundi makasarili. O, ito pa, isa. Puro bato't buhangin ang pinagkakakitaan. O. Ito pa isa.
Uulit pa raw. Eh sabi raw ni Doctor Nino, time's up, baby. Huwag mong ginagaya. Tapos ere pa isa, texter. Oh, huwag mo raw ginagaya uh, Anthony Umali, yung salita ni Jay Vergara, orig ito, baby. Orig. Ako, orig. Kayo, may, may gatas pa sa labi, hindi niyo inaintindihan yung pinaghirapan ko sa Cabanatuan. Puro paninira lang ang alam niyo. Wala kayong inisip kung hindi pansariling kapakanan at pansariling. Sabi nitong texter, oh, oh, bulsa, bulsa, bulsa. Oh, kita mo nga, attorney. Bulsa, bulsa, bulsa. Eh, kita mo.
Ang daming bulsa.
Maraming nakikinig sa atin eh.
Ano? Uh.
Bulsa, bulsa, bulsa. Kita, kita, kita. Yun ang, ano, ang nakikita. Ang nakikita, papalaki yung Cabanatuan, malaki mayayari rito. Eh, wala na. Yung kamiko, yung kamiko, eh, maliwanag na. Ang sabi ng kamiko, eh, mag-uumpisa na ng groundbreaking ngayong Nobyembre, taong pangkasalukuyan, para sa sampung pabrika na labing apat na libo, apat na raang tiga-Cabanatuan na pinaghirapan ni Mayora Maika na, eto, kailan lang yan, July fifteen sa Maynila. O, nagpirma, nagpirma noong November last year. Pagkatapos ngayon ay uh, eto na. At uh, ipinakikita po sa inyo na walang bolahan pagka nagsabi ang Vergara. Hindi, hindi marunong mambola ang Vergara. Ang magtatrabaho riyan, labing apat na libo, apat na raang mga anak nyo, mga doktor, mga nurse, mga mga gumraduate ng technical school, mga engineer, at lahat pa nung napakarami pa na na gumraduate na magagaling na tiga-Cabanatuan.
Engineer. Engineer.
So,
So, ang mga makinarya P O J.
bigyan ka man ng, bigyan ka man ng twenty-five kilos ng Umali, hindi naman kaya bibigyan ng isang buwan, buwan-buwan ng twenty-five kilos. Abe, mas mabuti na yung may kasweldong thirty mil dyan. Isang buwan. Eh, yung magta-tricycle naman, ang pakinabang dyan, Eh, <laughs> ano pakinabang ng magta-tricycle? De, marami silang ihatid dyan. Ano ang pakinabang ni Rene Odulio tsaka ni Mantotoy Chuar yan, tsaka yung Isabela, yung agro, ano yun? Yung, yung malaking, malaki rin na nagbebenta ng mga motorsiklo. Marami silang maibebentang motorsiklo. Eh kasi magkakapera hindi ka Cabanatuan naman eh. So yun ang aking minimithi sa Nueva Ecija. Ang minimithi ko sa Nueva Ecija, makita ko man lang na yung Nueva Ecija umunlad. Hindi yung Cabanatuan lang ang napaunlad ng Vergara.